Magandang umaga sa lahat! Sa ngayon, sa mag-harvest ng niyog o yung mga niyog ni Papa, pinapa-harvest na nagsusungkit dito. At ako naman, tumulong lang naman. <laughs> Punta na rin tayo dito kasi magkuha tayo ng buko. So yun, uh, masdan nyo lang muna kung paano mag-harvest. And mamaya kasi magbibiyak din ako ng mga binabalatan na. Yeah, welcome to the video. <laughs> Ka- Transfer.
Nga pala, may lansones dito. Naay lansones. Ang dami-dami niyang ano. Ganyan pala pag mamunga sila. Ang dami. Pero may mga nauna, ayan. May medyo hinog pa nga oh. Hinog na. Kumuha ako ng isa. Kuha ulit tayo. Ito, medyo yellow na kasi ito. Oh, pwede na siguro kunin. Ang dami niya, ang dami niyang bunga. Ayan, sobrang dami. Yan, sa malapitan. Ang dami niyang bunga. Simula dito. Oh. Yan. Diyan pala talaga sila magbunga-bunga. Yan, dito din. Yan. Patungo yan doon. Ito may mga nauna, may mga hinog na nga oh. Simula doon sa taas, ang dami-dami. Yung mga bunga niya is sa may puno banda talaga, yung sa katawan. Kaya yun, dami-dami. Dami mga maliliit. Dalawang puno lang silang namunga. Ah, ito, maraming bunga. Wait sa dito. Medyo itong isa. Yan, oh. Yan, madami-dami ding bunga siya. Yan. Nagtataka lang ako kasi the last time na nag-harvest ng niyog, ganito pa yung nakikita ko, ganyan. After three months, ganyan na, nahinog na sila. Kunin ko siguro, kukunin ko yung mga yan, hinog. Marami, mas marami ditong hinog. Maraming bunga dito kaysa sa dun sa kabila. Actually, ano to sila, ilang puno to sila eh. Kaso nga lang, namatay yung tatlo. Namatay yung tatlo doon na yung unang namunga dati-dati na nasa video ko. Kaya ang daming bunga sa ibabaw. Ang liit nga lang. Yun yung mga namatay, oh, yan. Yan, yun yung wala nang mga dahon. Yun yun siya. Tapos dun sa unahan at saka ito. Yun yung nakikita dun sa loob ng saging. So sad. Kung hindi lang namatay siguro yun, maras, mas marami pang bunga yan dito. Kasi mas malaking puno yun eh. Kaysa sa itong puno na to. Sa ngayon, kasalukuyang nag-harvest ng niyog. Si Papa at ako'y tumutulong lang. Andun pa nga sa unahan. Kita nyo. Nagbibiyak ng niyog. Ang layo.
Yun. Yun. Layo, di ba? <laughs> May saging at saka mga nyugan dito. Yung area ni Papa. Ganyan, nakikita niyo guys. Ganyan mag, ano, magbalat ng bunga ng nyog. And then pagkatapos niyan, uh, saka naman siya bibiyakin para ibilad naman siya ngayon. Kasi kailangan biyakin bago ipahakot dun sa... May, may mga kabayo dyan na maghahakot. Medyo malayo nga lang yung pinaghahakutan nila. Like two, two miles, parang ganan. And then balikan yun, kabayo. Kailangan biyakin yung mga, mga nyog para mas tipid. Mas marami yung makakarga at saka mas magaan. Kasi kung hindi kasi bibiyakin, may tubig yan, mabigat. Kaya yun yung purpose. So ganyan siya. Kasi dalawa lang din yung nagbubunot.